Kumusta? Kumusta? Tayo ay mag-aaral na. Kumusta mga bata? Halina't makinig na kay Teacher Laarni.
Ang ating aralin ngayon ay ang pangangalaga sa sariling kasuotan. Napapansin mo ba ang mga batang may malinis at maayos na pananamit? Di ba kaaya-aya silang tingnan? Ang pagsusuot ng malinis at maayos na damit ay nakatutulong upang maging kaakit-akit tingnan ang isang tao. Mamahalin man o lumang klase ng damit, kailangan itong pangalagaan upang mapanatili ang kalidad at kaayusan at magamit ito ng matagal. Mga bata, samahan ako sa pagbasa ng maikling kwento tungkol sa isang batang si Angela. Tingnan natin kung paano niya pinangangalagaan ang kanyang kasuotan. Sabado ng hapon sa labas ng kanilang bahay ay masayang naglalaro ng tumbang preso si Angela, kasama ang kaniyang mga kapatid. Habang sila ay nagtatakbuhan, aksidenteng naapakan ang puting palda ni Angela, kaya siya ay natumba at naputikan. Agad-agad siyang umuwi. Tinanggal niya ang mantsa sa kaniyang damit habang ito ay sariwa pa gamit ang brush, sabon at tubig. Nilabhan niya ito ng maayos at isinampay. Nang nalaman ito ng kanyang nanay, hindi ito nagalit, bagkus ay natuwa pa nga. Dahil naging responsable si Angela sa pangangalaga ng kaniyang kasuotan. May nakuha ka bang aral sa kwento? Sagutin ang mga katanungan.
Ano ang nilalaro ni Angela? Ano ang nangyari sa kanyang puting palda? Paano niya pinangangalagaan ang kanyang kasuotan? Nagalit ba ang nanay sa ginawang pangangalaga ng kasuotan ni Angela? Mabuti ba ang ginawa ni Angela sa kanyang kasuotan? Anong mga pamamaraan sa pangangalaga ng kasuotan ang alam mo? Sa anumang uri ng damit na isinusuot ng ating katawan, mamahalin man o magagara, ay mawawalan rin ng halaga kapag hindi naman ito inaalagaan ng wasto. Makatitipid ka ng oras, salapi at lakas kung uugaliin ang tamang pangangalaga ng mga kasuotan sa lahat ng panahon. Mga paraan upang mapanatiling malinis ang mga kasuotan. Pag-aalis ng mantsa. Mainam na tanggalin kaagad ang mga mantsa sa damit habang ito ay sariwa pa at upang hindi mahirapan sa pagtanggal. Mas malinis ang damit na walang mantsa at kaaya-ayang tingnan. Paglalaba. Ginagawa ito sa mga kasuotan upang maiwasan ang di kanais-nais na amoy. Mawala ang dumi, pawis at alikabok na kumakapit dito gamit ang sabon at tubig. Hindi madaling masira ang mga damit kapag nilalabhan ng maayos. Pamamalansya. Hindi kaaya-ayang tingnan ng damit na gusot-gusot, kaya nararapat itong plantsahin upang maibalik sa dating hugis at ayos ang mga ito. Pagsusulsi. Ang mga punit na damit ay dapat sulsihan kaagad upang hindi lumaki ang sira at magamit pa ito ng mahabang panahon. Maaaring gawin ito sa pamamagitan ng makina o di kaya'y pagsusulsi gamit ang kamay.
Pagtatagpi. Ito ay isinasagawa kapag ang damit ay may butas. Tinatakpan nito ang bahaging may butas sa pamamagitan ng pagtatagpi gamit ang isang kapirasong tela. Pagtutupi. Higit na mapapangalagaan ang mga damit kung ito ay maayos na nakatupi ayon sa kulay at gamit nito, at may maayos na lalagyan tulad ng kabinet, aparador o malinis na kahon. Kapag organisado ang pagtutupi at paglalagay ng damit sa aparador, makatitipid ng oras at lakas sa paghahanap nito araw-araw. Mahalagang mapanatiling malinis ang mga kasuotan upang maging kaaya-aya sa paningin ng ibang tao. Nagpapakita ito ng pagiging malinis sa katawan at nagpapaunlad ng buong personalidad. Higit sa lahat, ito ay nagiging daan tungo sa maayos at matiwasay na pamumuhay ng isang tao.
Narito ang ilan pang mga paraan upang mapangalagaan ang mga kasuotan at magamit pa ito ng matagal. Kailangang pahanginan ang mga damit na basa ng pawis. Ang mga damit panlakad ay dapat ihanger at huwag ihalo sa mga damit pambahay. Gamitin ang mga ito na angkop sa panahon at okasyon. Kung may mga damit na hindi masyadong ginagamit, tiklupin ito ng pabaligtad at ilagay sa plastic bag. Bago labhan ang mga damit, kumpunihin muna ang mga sira nito tulad ng may tanggal na butones at tastas. Huwag umupo kaagad-agad sa mga upuan. Punasan muna ang uupuang lugar bago umupo o maaari ding lagyan muna ng sapin. Huwag hayaang nakakalat lang kung saan-saan ang mga hinuhubad na damit. Ilagay ito sa tamang lalagyan o basket. Naunawaan niyo ba ang ating aralin ngayon? Ano-ano ang mga paraan upang mapanatiling malinis ang kasuotan?
Suriin ang bawat pangungusap at isulat ang tama kung ito ay nagpapahiwatig ng tamang pangangalaga sa kasuotan at mali kung hindi. Ang paglalagay ng sapin sa uupuang lugar ay mabuti upang mapangalagaan ang kasuotan. Hinahayaan ang mga mantsa, tastas, sira o punit ng damit. Ihalo ang lahat ng mga uri ng damit, damit pambahay at panlakad sa iisang lalagyan. Tinatanggal kaagad ang mantsa ng damit habang sariwa pa bago labhan. Plantsahin ang mga damit na malinis upang maalis ang mga gusot-gusot. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam, mga bata!